Ang taong ito'y nagtago ng apoy ng pagmamahal, at ngayong araw ang pagsabog ay wala nang makakapigil. Ang bigat sa dibdib mo ay hindi mo na kayang itago. Lahat ng pinipigilan mong damdamin, lahat ng apoy na tinabunan mo, unti-unting nagiging abo na sinasakal ang loob mo. Hindi ito basta panghihina. Ito ay isang apoy na matagal nang ikinulong, at ngayong gumigising, wala nang makakapigil sa pagsabog. Ang katahimikan na pinilit mong gawing maskara ay hindi na makakayanan. Sa ilalim ng mga salita mong bitin, may halimaw ng pagnanasa, ng pananabik, ng takot, ng pagkauhaw na hindi masugpo. Kung tinamaan ka nito ngayon, mag-iwan ka ng like at isulat ang iyong lungsod. Gusto kong malaman hanggang saan umaabot ang ating mga mensahe. Magpatuloy tayo. Naririnig mo ba ang pulso ng dibdib mo? Para bang may martilyong paulit-ulit na kumakatok. Hindi ito simpleng kaba. Ito ay hudyat. Isang panawagan na hindi na kayang ikubli. Ang apoy na itinago mo ay lumalaban. Nilamon mo ang sariling boses para hindi masaktan ang iba. Nilamon mo ang sariling hiling para hindi ka matanggihan. Pero sa bawat paglunok, mas lalo kang nauuhaw. At ngayon, hindi na tubig ang hinahanap mo. Apoy na. Wala kang pahinga sa loob. Ang gabi mo ay puno ng pag-ikot, hindi makatulog. Ang mga umaga mo ay walang gana, pero puno ng bigat. Ang mga mata mo ay hindi tumitingin ng buo. Insomnia na hindi mawala. May buhol sa lalamunan sa mga pagpupulong. Umiwas ng tingin kapag ang usapan ay lumalapit sa sugat. Ganito ka mabigat, ganito ka hindi makahinga. Gusto mong tumakas, pero saan? Ang tinatakasan mo ay nasa loob mo. Ang katahimikan na pinili mo bilang kanlungan ay nagiging kulungan. At ngayon, ang susi ay hindi hawak ng iba. Hawak mo. Hawak mo, pero natatakot kang igalaw. Kung ngayong sandali, kailangan mong pumili, anong gagawin mo? Bibitawan mo ba ang boses at sasabihin ang apoy, o maghihintay ka pa ng kumpirmasyon na hindi kailanman darating? Respond, follow o espero. Continuamos. Nararamdaman mo ba ang sugat na binabalikan tuwing may katahimikan? Parang walang araw na hindi ka ginugulo ng tanong, hanggang kailan? Hindi mo sinasabi pero ramdam ng katawan mo. Mga balikat mong laging mabigat. Mga ngiting pilit. At sa bawat sandali, dumadagdag ang lason. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil malakas kang magpigil. At ang pagpigil na yon, siya ngayong pumapatay sa iyo ng dahan-dahan. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Naiwan ka sa gitna ng dalawang bangin. Ang isa ay ang pananatiling tahimik. Ang isa ay ang pagbitaw kahit masakit. Pareho silang delikado. Pero alin ang higit na nakakasakal? Ang manatili sa loob ng kulungan na ikaw mismo ang nagtayo, o ang masaktan sa pagbitaw pero sa wakas makahinga? Kapag nakapikit ka, nakikita mo ba?
Ang apoy na matagal mong ikinubli, gumuguhit na sa ilalim ng balat mo. Isa itong sugat at kaligtasan sa parehong oras. Kung hahawakan mo, masusunog ka. Kung iwasan mo, lalong lalalim ang sugat. Ang tanong, handa ka bang sumabog? Minsan, pinipilit mong kumbinsihin ang sarili mo na sapat na ang katahimikan. Na baka bukas, mas madali. Pero ilang bukas na ba ang lumipas? Ilang taon kang naghintay at mas lalong bumigat. Wala kang oras na natitira para maghintay pa. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Alam ko ang mga palatandaan. Ang tuwing may tanong na diretso sa puso, bigla kang nauutal. Ang tuwing may pagkakataon na magsalita, pinipili mong ngumiti na lang. Pero sa likod ng ngiti, may iyak na hindi mo mailabas. May apoy na hindi mo masindihan. At ngayong sandali, humihingi ito ng kasagutan. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa iba. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit ngayon. Ang kailangan lang ay marinig mo ang sarili mo. At kapag narinig mo, doon magsisimula ang paglaya. Kung ito ang oras, anong gagawin mo? Papanindigan mo ba ang apoy, o ipapako mo ulit ito sa katahimikan? Kung pipili ka, aling sugat ang kaya mong buhatin, ang sakit ng pagbitaw, o ang sakit ng pagkakakulong habang buhay? Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Narito ang totoo, hindi lahat ay mananatili. Hindi lahat ay makakaunawa. Hindi lahat ay tatanggap. At iyon ang kinatatakutan mo. Ang tanggihan, ang iwan, ang pagtawanan. Pero mas malalim pa sa lahat ng iyon ang katotohanan na kapag hindi mo pinakinggan ang sarili mo, ikaw ang unang magtataksil sa sarili mo. At kapag tinaksilan mo ang sarili mo, saan ka patatakbo? Huwag mong gawing kaaway ang sarili mo. Huwag mong gawing kulungan ang dibdib mo. Ang apoy na ito ay hindi parusa. Ito ay regalo. Ito ang boses ng totoo. Ito ang hudyat ng pagbabago. At ang araw na hindi mo ito bibitawan ay ang araw na tuluyan kang lulubog. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Kung maririnig ka nila o hindi, hindi iyon ang tunay na tanong. Ang tunay na tanong, kaya mo bang marinig ang sarili mo? Kaya mo bang tumayo sa gitna ng katahimikan at sabihin, ito ako. Ito ang apoy ko. At kung masusunog ka, hayaan mo. Pero hindi ko na kayang ikulong pa. Isang desisyon ang naghihintay. Hindi bukas. Hindi sa susunod na buwan. Ngayon. Dahil habang nagdadalawang isip ka, ang apoy ay patuloy na kumakain sa loob mo. At darating ang araw na hindi na ikaw ang pipili. Ang katawan mo na mismo ang magpupumilit na sumabog. Kapag dumating ang sandaling iyon, wala ka ng kontrol. At mas masakit iyon kaysa sa ngayon, kung saan may pagkakataon ka pang pumili. Kung kailangan mong magdesisyon ngayon, ano ang pipiliin mo? Magsabi agad o maghintay ng kumpirmasyon?
Sagot, sinasabi i o hinihintay uy. Magpatuloy tayo. Huwag mong hayaang lumipas na parang walang nangyari. Ang damdaming ito ay hindi aksidente. Ito ay panawagan. At ang panawagang ito ay para sa'yo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Kapag tumingin ka sa salamin, nakikita mo ang mga mata mong nanlilisik sa katahimikan. Hindi na kaya ng katawan mong magkunwari. At ngayon, wala nang makakapigil. Ang pagsabog na ito ay hindi parusa. Ito ay biyaya ng katotohanan. Ito ang araw na hinding-hindi na muling babalik. At ikaw, ano ang gagawin mo? Naririnig mo ang tibok na hindi humihinto. Lalo itong bumibilis tuwing sinusubukan mong huwag pansinin. Ang dibdib mo ay parang kulungan, at sa loob nito, ang apoy ay kumakawala na. Hindi ito kathang isip. Hindi ito emosyon na lilipas lang. Ito ay puwersa na hindi tinatanggap ng isip mo, pero pinipilit ng katawan mo. Sa bawat paghinga mo, ramdam mo ang init na lumalaban palabas. Huwag mong ipagkaila, matagal mo nang nararamdaman ang bigat. Matagal mo nang alam ang mga palatandaan. Insomnia na hindi matapos. Burol na tila nakasabit sa lalamunan tuwing nasa harap ka ng iba. Pag-iwas sa mata ng taong maaaring makabasa ng katotohanan mo. Walang nakakaalam pero naroon lagi. Walang nakakakita pero ikaw, ikaw ang nakakaramdam ng apoy na iyon. Hindi lang ito simpleng emosyon. Ito ay pagod ng kaluluwa. Ito ay tinig na matagal mong tinakpan. At alam mo kung ano ang pinaka nakakatakot. Na masanay ka rito. Napaniwalaan mong normal ang mabuhay na nakapako sa bigat na ito. Naisipin mong ito na ang huling bersyon ng sarili mo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ang katahimikan mo ay nagmistulang sumpa. Ang mga araw na dumaraan ay paulit-ulit na eksena ng parehong pakiramdam. Nagigising ka sa umaga na walang direksyon. Matutulog ka sa gabi na puno ng pangungulila. Ang apoy na hindi masabi ay naging lason. At sa tuwing pilit mong itinatago, mas lalo itong lumalalim sa loob mo. May mga sandaling pinipilit mong ngumiti. May mga sandaling ipinapakita mong kaya mo. Pero sa loob, alam mong hindi. Ang mismong katawan mo ang sumisigaw, bigat sa dibdib, hirap huminga, hindi matapos-tapos na pagod. Ang katawan mong ito ang nagiging palatandaan ng apoy na hindi mo binibitawan. At ngayon, ang mga tanong ay hindi na simpleng tanong. Ito ay ultimatum. Sasabihin mo ba ang apoy na yon o ikukulong mo pa rin? Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Kapag nakikinig ka sa puso mo, naririnig mo ang pintig na parang sirena. Hindi ito basta ingay. Ito ay hudyat. Ito ay babala. Kung hindi mo haharapin, ikaw ang mauubos. At ang tanong, handa ka bang hayaang maubos ka bago mo pa man masabi ang katotohanan? Narito ang unang pag-ikot ng pinto, hindi ikaw ang problema.
Hindi ang apoy ang dapat ikahiya. Ang tunay na kulungan ay ang paniniwalang kailangan mo itong itago para manatiling ligtas. Ang apoy ay hindi iyong kaaway. Ang apoy ay boses mo, katotohanan mo, mismong kalayaan mo. Kung nagliyab ito ng isang hudyat sa'yo, magkomento ng apoy. Magpatuloy tayo. Tignan mong mabuti, lahat ng bigat, lahat ng takot, lahat ng pagod, lahat ng iyon ay hindi dahil mahina ka. Ang dahilan ay palagi mong pinipili ang pananahimik kaysa ang katotohanan. Ang sugat ay hindi nanggaling sa apoy mismo, kundi sa pagpigil mo dito. Ang sugat ay hindi dala ng iyong boses, kundi ng katahimikan mong pilit na humahadlang. Kaya ngayon, malinaw na ang tanong, anong mas mabigat para sa'yo? Ang magsalita at masaktan, o ang manahimik at tuluyang malunod? Ngayon, ang totoo ay wala ng gitna. Wala ng neutral. Kapag pumili ka ng pananahimik, pinili mo rin ang pagkitil ng sarili mong boses. Kapag pumili ka ng apoy, pinili mong masunog, pero pinili mo ring mabuhay. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, alin ang pipiliin mo? Ngayon, ang bigat ng desisyon ay nakalagay sa harap mo. Hindi bukas. Hindi sa susunod na pagkakataon. Ngayon. Ngayon, ang tunay na laban ay ito, hindi kung tatanggapin ka nila, kundi kung tatanggapin mo ang sarili mo. Ngayon, ikaw ang hahawak sa apoy, o ikaw mismo ang magsusunog sa sarili mo dahil sa pagpigil. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, sagutin mo, ano ang mas mabigat para sa'yo? E, ang magsabi ng totoo o E, ang manatili sa katahimikan. Magkomento E o Y at isulat kung bakit. Magpatuloy tayo. Ngayon, nakaupo ka sa gitna ng bigat. Wala nang pwedeng itago. Ang lahat ng iniwasan mong harapin ay nasa harap mo na ngayon, nakatitig, humihingi ng sagot. Hindi ito laban na pwede mong ipagpaliban. Hindi ito usapin ng oras, ito ay usapin ng kaluluwa. Alam mong hindi na kayang tiisin ng katawan mo. Hindi makatulog na hindi matapos. Burol na hindi mo malunok sa bawat pag-uusap. Pag-iwas ng mata sa bawat pagkakataong halos mahuli ka ng totoo. Ang mga ito ay hindi sintomas lang, sila ay palatandaan. Mga senyas na ang apoy ay hindi na dapat ikulong. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ang boses na pinipigil mo ay lumalakas araw-araw. Pinipilit mong balutin sa katahimikan, pero naroon pa rin, nag-ingay, kumakatok, humihingi ng kalayaan. Hindi ka nilikha para mabuhay na parang anino ng sarili mo. Hindi ka nilikha para lamunin ng hiya at takot ang bawat tibok ng puso mo. Kapag pinili mong manahimik, hindi ba't ikaw din ang nawawala? Hindi ba't ikaw din ang nauupos sa loob, dahan-dahan, hanggang wala nang matira? Hindi ka sinadya para mamatay sa loob habang buhay ka pa. Narito ang katotohanan na tinatakasan mo, ang apoy na ito ay hindi kaaway. Ito ang mismong pintuan. Masakit hawakan. Nakakatakot bitawan.
Pero ito rin ang magbubukas ng kalayaan na hinahanap mo. Kung nagliyab ito ng isang hudyat sa'yo, magkomento ng apoy. Magpatuloy tayo. Tingnan mong mabuti ang sarili mo. Lahat ng bigat, lahat ng pagod, lahat ng katahimikan, ito ang presyo ng pagpigil. At habang pinipili mong huwag magsalita, lalo ka lang nilulubog ng apoy sa ilalim. Hindi mo kailangang manalo sa labas. Hindi mo kailangang makuha ang pagtanggap ng lahat. Ang tanging kailangan ay ang lakas na magsabi ng totoo. At ngayon, walang ibang makakagawa nito para sa'yo. Wala. Ikaw lang. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, sagutin mo sa sarili mo, ano ang mas mabigat? E. Ang magsabi ng totoo at maramdaman ang sugat, o E. Ang manatili sa katahimikan at mamatay ng walang boses. Magkomento. A o E at isulat kung bakit. Magpatuloy tayo. May mga bagay na matagal mong ikinukubli, pero ngayon wala ka nang matatakbuhan. Ang mga omisyon mo ay naging tanikala. Ang mga salitang hindi mo sinabi ay bumuo ng pader na ikaw mismo ang nagtayo. Pilit mong pinapaniwala ang sarili mo na kaya mo, na walang masama sa pananahimik. Pero sa loob, alam mong hindi totoo. Ang pag-iwas ay naging ugat ng sugat. Ang katahimikan ay naging kasinungalingan na araw-araw mong inuulit. Hindi makatulog na hindi mawala. Buntong hininga na tila laging bitin. Pag-iwas ng mata tuwing may tanong na tumatama. Ito ang patunay na hindi ka nabuo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, harapin mo ang salamin ng kaluluwa. Hindi ito usapin ng ibang tao. Hindi ito tungkol sa pagtanggap nila o sa paghusga nila. Ito ay usapin kung hanggang kailan mo tatanggihan ang sarili mo. Lahat ng nilunok mong salita ay naging apoy na ngayon ay hindi na kayang pigilan. Wala nang silbi ang pagpapanggap. Wala nang silbi ang pagtakbo. Dumating ka na sa punto ng wala nang likod balik. At dito nagsisimula ang apoy na totoo. Hindi apoy na sisira sa'yo. Apoy na magbubukas ng liwanag. Hindi ka na makakabalik sa dati. Dahil kapag tinanggap mo ang katotohanan, lahat ng kasinungalingan ay maglalaho. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ito ang climax, hindi na tanong kung magsasalita ka pa, kundi kailan. Hindi na tanong kung kakayanin mo, kundi kung hahayaan mong magising ang buong pagkatao mo. Ito ang sandali na kung saan ang apoy na matagal mong tinago ay sumisiklab na nang walang makakapigil. Ito ang pagbaha ng katotohanan. At sa apoy na ito, masusunog lahat ng huwad, lahat ng takip, lahat ng kulungan. Ngayon, wala nang balikan. Ngayon, nagpasya ka na sa loob. Ngayon, wala ka nang pwedeng ikubli. Naranasan mo na bang magtiwala at nagsisi? Walang pangalan, ano ang natutunan mo? Magpatuloy tayo. Huminga.
Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, dala mo na ang bigat at ang liwanag. Hindi natapos dito. Hindi rin matatapos bukas. Ang desisyon ay hindi isang hakbang lang, ito ay isang landas. Bawat araw ay magiging pagpili. Bawat gabi ay magiging hamon. Pero sa bawat pagpili ng apoy, sa bawat pagtanggap ng katotohanan, mas lalo kang nagiging totoo. Hindi makatulog na hindi mawala. Burol sa lalamunan. Pag-iwas ng tingin. Hindi na ito sumpa, kundi paalala na wala ka nang dapat ikubli. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay tinaga ang loob mo, alam mong hindi aksidente. Alam mong ito ay panawagan. Hindi mo kailangang tapusin ngayon. Pero hindi mo na rin pwedeng kalimutan. Kung may saysay sa'yo ang mensaheng ito, mag-subscribe ka. Gusto mo ng kasunod? Isulat, gusto ay ng bahagi dalawa. Kung totoong tumagos ito sa'yo, kung may alinmang pangungusap dito na nagpabalik sa'yo ng lahat ng sinubukan mong kalimutan, huwag mong itago yan para sa sarili mo. Subscribe ka rito, dahil ang susunod na mensahe ay tatama kung saan walang ibang naglakas loob tumama. Ikomento mo ang pinakanasaktan ka, isulat mo ng walang takip mula sa kaluluwa. At ibahagi mo ito sa taong kailangang magising din mula sa kasinungalingan. Hindi lang ito mensahe. Ito ay salamin. At napakaraming tao ang kailangang makita ang sarili nila rito.